Ala, tingnan nyo guys, sinabunutan niya yung babae. Arakay, aragay, aragay. Ayan. Tinulak niya yung babae guys. Grabe siya guys. So ayan palang ginawa ng lalaki guys. Ito palang nangyari kaya nagselos. Hinawakan pala niya sa baywang. Kaya pala nagselos ang kanyang asawa or girlfriend. Oh my gosh guys. Kaya kayo mga lalaki, mag-ingat-ingat kayo guys. Pagkasama nyo ang iyong mga asawa, tingnan nyo naman. Ayan, kasama mo na nga ang asawa mo. May pahawak-hawak ka, ihingi ka lang ng sticker. Kaya tingnan mo, ayan ang nangyari sa'yo. Ang sakit ng helmet na yan guys. Ang sakit niya na. Aragoy, aragoy. Ayan pa, sige. Ayan pa, hinampas pa niya. Mm, isa pa. Mm, yan. Sige, ayan pa. Mm, ayan, hinampas ng hinampas. O ano, baka mamaya yung ulo mo naging helmet na sang sakit. Ayan pa. Isa pa. Mm, ayan, isa pang rider. Ayan. Mm, ang tapang niya guys. Grabe pala pag nagselos talaga yung babae, oh. Ang tapang, wala silang magawa guys. Aray, ayan pa, sige. Oh my, ang dami nang nakatingin sa kanila guys. Ayan, dapat yung selos iiwan naman sa bahay muna. Ayan, ayan na guys. Ayan pa, sige. Oh, grabe talaga siya. Oh, ang lakas talaga niya maghampas ng helmet. Ang sakit na talaga ng helmet, ah, guys. Ano, ayan, binalikan niya pa yung babae ulit. Ayan, ayan, oh, inambuti, inawat. Ayun, pag-awat, ayan, hinampas ka pa, sige. At buti na lang at naawat na rin sa wakas. Ayan na. At naging okay na ang lahat. Ayan, mabuti na lang dumating na yung pulis at okay na sila. Kaya naku po, mag-ingat-ingat ka talaga sa asawa mo.